Sa inyo na yan, mag-araw-araw kayo magdrog, magdroga, araw-araw. Araw-araw kayo magnakawan. Wala kaming paki sa inyo. Ubusin nyo na ubusin yung ginto na yan. Eh, hindi na namin kukunin yung ginto na yan. Inyo na yan. Nasa amin yung bundok ng ginto. Ganun ang mangyayari dyan eh. Tingnan nyo, huwag nyo kami idamay. Palubog kayo, kami paakyat. Nasa Mindanao talaga ang uh, one time, big time. Nasa Mindanao, hindi nasa Luzon. Because, gaya ng sabi ko kanina, it's very hard. Mindanao, solid pa eh. Okay. Kayong mga troll, screenshot niyo yung mga troll, ano? Kayong mga troll, screenshot niyo. Puta na mga yan. Hindi kayo makakapasok sa Independent Republic of ano, Vismin ng Mindanao. Good morning, sir, watching from Cordoba, Cebu. Thank you. Kamusta sa mga taga Cordoba? Shout out sa Cordoba, Cebu. Rico Besana said hi. Uh, nito, Nad, Naid. Eh, yung military, sir, ano na? Ewan ko. Yung iba nga, nagpakabugok na rin eh. Pati Coast Guard eh. Tapos mapipikon sila pagkasinita. Eh, kitang-kita naman yung kamalian nila. Ano ang masas uh, okay. Ano ang masasabi niyo kay Congressman Kiko? Denmark Oliver. Okay siya. Mat matino naman si Congressman Kiko. Yung iba nga, sini sinisiraan na siya ngayon eh. Ayun yung, yun yung tatak ng administration ngayon. Pagka ikaw tumatayo ka, sisirain ka nila. Rico Besana, good job. Erlinda Flores, hindi po pro Duterte yang si Sir. Pro-Filipino po siya. Thank you, Erlinda Flores. Thank you, thank you. Roberto E. German Junior Casper, I'm still, I still pay my taxes to support this government. O, eh, yun na nga eh, nakakainis eh. Bayad ka ng tax, last next year, nanakawin na naman nila. Na naman makulong eh. Dapat yan, the government is quick to address the issue hanggang matapos ang taon because the credibility of government is at stake. Tayo mga taxpayer, sinisita natin yung gobyerno. Eh, pero kung ganyan na rin lang sila, eh, putragis. Ayoko magbayad ng tax. Pakulong niyo ako, sige. Kulong niyo lahat ng Pilipino. Putragis kayo. Kulong niyo lahat ng Pilipino. Utangin niyo lahat. O walang magbayad ng tax. Kulong niyo kami lahat. Gusto namin ayusin ninyo yung putragis na problema na yan. O, anong gagawin niyo? Kulong niyo lahat ng Pilipino. Gago, asahan nyo lang, but yung mga income tax, di nyo maasahan. Eh kaso, nasa sistema na